Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Opo.
At uh, madali na po niyang uh,
Malasakit Center, oo.
Maganda rin maga maayos po yung kanyang programa sa Malasakit Center.
maayos po yan.
Opo.
Marami pong nakikinabang dun sa kanyang, ah, ah, batas.
Oo nga po.
Opo.
Opo. At saka maaari siguro maisama dun sa mga specialty center. Hindi lang cancer, hindi lang yung mga kidney, kundi pati po yung geriatric care. Dapat magkaroon na ng yes, oo.
Lahat na. Inclusive, lahat na. Lahat included.
Kailangan, kailangan natin yun.
Opo.
Eh, ang tanong na susunod Cong Ompong, eh, ito po ba'y libre para sa mahihirap o sa ating mga indigent?
<laughs> Yun po yung, ah, siguro eh, alam niyo naman tayo na meron naman tayong, ah, ika ngang tinatanggap na benepisyo sa Phil PhilHealth.
Mhm. Kasi Mhm. Opo, PhilHealth.
Ah, so nakikita ko po hindi naman masyadong, ah, sigurong mahihirapan ang mga seniors pagdating po sa uh, paggastos sa ospital.
Mahal. Mhm. Paggastos, oo.
May magandang isang provision po dito na ginawa nyo. Ah, kung yung ah, seventy percent ng kliyente dapat nito mga geriatric center ay mga hindi makapagbayad.
Mm. Mm.
Meaning, yung thirty percent, yun lang ang mga paying.
Sasagutin na. Mhm.
Yung mga seventy percent, dapat yung mga mahirap.
Paki-explain nga po 'yan. Ano po yung
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!